Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong ikapito ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa umaga, asahan ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas, at Mindanao, pero magbaon ng payong dahil sa hapon hanggang gabi, may posibilidad ng pag-ulan at pagkulog, lalo na sa Western Visayas, Mindoro, Palawan, at bahagi ng Mindanao dahil sa localized thunderstorms. Ang hangin ay mahina hanggang katamtaman mula sa silangan hanggang timog silangan, katahimikan sa dagat ay banayad hanggang katamtaman, kaya ligtas pa rin para sa maliliit na bangka. Ang U V index ay nananatiling mataas sa tanghali, kaya iwasan ang direktang sikat ng araw mula ten A M hanggang three P M. Paalala, uminom ng maraming tubig, magdala ng payong, at iwasang magbabad sa araw ng matagal. Stay alert at ligtas, mga kababayan.